Ito na po yung panahon na nayuyurakan na ang ating karapatan. Masyado na pong mababaw ang tingin sa atin. Ang katotohanan at katuwiran ay tinatapakan na. Hindi na tayo pwede magbulag-bulagan dito. Hindi natin pwedeng isarado ang ating mga mata. Kung ano yung dapat natin ipaglaban, ipaglaban na natin. Ito na po yung panahon na yun. Nais ko pong ibahagi sa inyo isang awitin na ginawa po namin aking kaibigan from Cagayan de Oro, si Charlie Busaco. Ang title po nito ay Pilipinas. Ito po ay patungkol sa ating karapatan, patungkol sa mga problemang pumapasok sa atin, sa ating bayan, kung papaano natin dapat harapin ito. Pero dapat harapin natin ito na kasama ang Panginoong Diyos. Kaya tama po ito. This time, this is beyond our control. We need God. We need prayers. We need to be together.
Sa hirap ng ating panahon ngayon, may mga katanungan na walang kasagutan. Araw na lang gumagawa ng paraan, maiahon lang ang pamilya sa kahirapan. Kumakayod kahit kumakalawang tiyan, pawis ang siyang tanging puhunan. Pilipinas, bumangon ka, isulong ang iyong karapatan. Lumaban ka sa talino at galing, tagumpay ay mararating. Pilipino, kung may pagsubok man, lilipas din ito. Maging panatag ka, Diyos ay kasama. Araw na lang gumagawa ng paraan, maiahon lang ang pamilya sa kahirapan. Masakit man, mawalay sa minamahal, makamtan lang ang tanging pangarap. Pilipino, kung may pagsubok Lilipas din ito, maging panatag ka, Diyos ay kasama. Maging panatag ka, Diyos ay kasama.
Duterte! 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 Tandaan niyo po, ang pangako ng Panginoon, I will never leave you nor forsake you. Kaya hindi po tayo iiwan. Kapag katuwiran, katotohanan po ang pinaglalaban natin, kasama po natin siya.
Katulad din po ninyo, kami po ay hindi napagkakatulog ng tama mula nung trinaydor po nila yung minamahal nating Pangulo. Kauna-unahang Pangulo na talagang nagdulot ng tunay na pagbabago sa bansa natin ay binastos pa po ng mga traidor. Kaya ang kakantahin ko po ngayon ay tungkol sa kalayaan, sapagkat naniniwala po ako na dahil po sa ginawa nila ay nawalan na naman po ulit tayo ng kalayaan. Sa madaling salita po ay inagaw na naman nila sa atin yung ating ipinaglaban ng ating itinakbo ang kaibigan natin si Digong, kung tawagin namin mga close sa kanya. Kaya kakantahin ko po sa inyo lahat ito at kung gusto po ninyong sumabay ay okay lang po. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig ang sa kanyang alak, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nalina. Bayan ko, biniyag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang malayang lumipad, kulungin mo at umiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaupas. Pilipinas ko minutya, pugad ng luha ko't dalita, aking nakita, makita kang sakdal laya.
Ibon ng may layang lumipad, kulungin mo ay umiiyak. Bayan pa kayang sakdal nila, ang ginanasang makalpas. Pilipinas kong minumutya. Hoy, huwag ka makialam dito. Luha ng pag-ibig ko at dalita, kaya nga, akapela eh. Akapela nga eh. Aming at ika, makita kang sakdal laya.
Mabuhay si Pangulong Rodrigo Duterte! Sinong naniniwala na makakalaya ang ating Pangulo? At ang ating Pangulo ay makakasama natin dito sa bansang Pilipinas! Muli nating isigaw, bring him home! Bring him home! Bring him home!
Ang drug addict tsaka drug pushers, hindi ho nila choice na maging biktima. So please, tigilan niyo kami. If you want, pag-usapan natin ang human rights, mas ipaglaban niyo ang 2 taong ginahasa, 5 taong ginahasa, lolang ginahasa, ang pinatay ng walang kamalay-malay. Yun ang ipaglaban niyo! Yun ang masakit! Kasi ang pinaglalaban niyo, kriminal! Kaya pinaglalaban niyo mga walang kwenta. I'm sorry, hindi ako sorry, not sorry. Kasi napakapeke. This is not about human rights. This is a political assassination. Kasi kung kampante kayo at talagang confident kayo na ang liderato nyo ay nasa tama at okay, hindi kayo manggigipit ng tao. Alam nyo, ang naaayon na mabuting leader ay hindi magko-cause ng gulo. Ang leader na talagang ang malasakit is sa mamamayang Pilipino ay hindi magbibigay ng pasakit. Yun lang po. Maraming salamat.
Maraming salamat, Binibining Cathy Binag!